Hi! Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng Pattadakal Temples or group of temples na matatagpuan dito sa Pattadakal. Dito sa Pattadakal ay mayroon kang makikitang 10 templo na nasa loob lamang ng isang complex na malapit sa river or ilog na tinatawag nilang Malaprabha River.
Because this is where creation comes from, right? When man and woman come together, you create a new life.
At ang Pattadakal or Temples in Pattadakal ay ito ay nasa ilalim ng UNESCO World Heritage Site.
Vishnu ka consort kya tha?
Garuda, sir, Garuda.
At ang pangalan nga ng mga temples dito sa Pattadakal ay simulan na
Garuda. Vishnu, Garuda and Shiva was bull.
So this is
natin sa Virupaksha Temple na
Shiva, sir, Shiva dancing on that demon Rakshasa,
yeah.
itinayo ni Queen Loka Mahadevi.
and he wearing the skull garland.
Yeah.
Mm-hmm.
At ang pangalawang templo naman na matatagpuan dito ay ang tinatawag nilang Mallikarjuna Temple na itinayo noong 740 AD ni Queen Trailokya Mahadevi.
And evil nature or whatever you want to call it. See, like this.
At ang pangatlong templo naman ay tinatawag nilang Sangameswara Temple na itinayo noong panahon ni King Vijayaditya. At ang pang-apat na templo ay Galaganatha Temple. Ito ay Shiva Temple with a Shiva Linga in a black basalt.
This is the Dravida style of architecture.
At ang panglimang templo ay tinatawag nilang Kashi
Okay, different. This is the Nagara North Indian style.
And before the which kings are they carve like this.
Visweswara Temple. Dito mo makikita si Shiva, Parvati, si Chaliskanda na napapaligiran ng Dikpalas.
This is a very beautiful old Kannada inscriptions. And up to there is a moon and there is a Surya, moon and Surya.
At ang pang-anim na templo ay tinatawag naman
Moon and sun.
Yes.
nilang Papanatha Temple na pinaniniwalaan na itinayo noong 740 AD na ngayon ay tinatawag nilang Mukteshwara.
Up to that history remains same. And those who died.
Ang architecture naman nito ay kombinasyon ng Dravida and Nagara style. At ang pangpitong templo ay tinatawag nilang Jambulinga Temple.
Yes, fine.
Ito ay maliit na templo lamang na kung
You need an Indiana Jones hat.
Huh?
saan ay makikita mo din dito ang larawan ni Vishnu, Ardhanarishwara and Lakulishla. At ang pangwalong templo nga ay tinatawag nilang Kadasiddheshwara Temple. Dito ay makikita mo din ang larawan ni Shiva, Parvati na nakaupo sa Nandi flanked by Brahma and Vishnu. At ang huling templo na matatagpuan mo dito ay yung Jain Temple. Ang siyam na nabanggit ko ay ang Hindu temples at isa nga ay isang Jain Temple. Kapag pumunta ka dito sa Pattadakal, ang mga pwede mong gawin dito ay puntahan mo ang mga ancient religious and cultural complex na itinayo ng 7th and 8th century CE.
And daily they do the Rudrabhisheka because of that.
The bull located in all the Shiva temples is called Nandi
It's a shining, shining.
Daily, daily they put ghee and this and
Deva. According to Hindu
Yes, they are like this,
that and polish it.
mythology,
That's why it's shiny.
polish.
Nandi is gate guardian
And how about those?
Part of the ritual.
and mount of Lord Shiva.
How about those three patches of white? What do you call that one?
Nandi is not only
That is just
Vibhuti, Vibhuti.
vehicle for Shiva, but Shiva's great
vibhuti. That is just, they do like this. Ash.
Okay.
devotee and best friend. Nandi represents devotion, strength. Sana may natutunan kayo.
This I don't know.
Hanggang sa muli. Bye!